What's up, mga kasoya? So, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, samahan niyo kami sa episode na to na kung saan kami mamamanti dito sa loob ng palaisdaan. Kasi nga po, itong palaisdaan na to is i-harvest ng may-ari ng palaisdaan. So, isa rin sa mga uncle po namin at saka auntie. So, yun, actually, kung may mahuli daw kami na bangus or alimango, kunin namin at ibigay sa kanila. At siguro may konting pang-ulam, no? Zero. So, kasama ko ngayon si Zero.
Hello, guys.
And then Julius.
Julius, guys.
And then si Mr. Box nandun sa unahan kasi naglalag. <laughs> Hindi, naglakad-lakad doon sa unahan kasi hindi kami magkasya dito sa bangka. So ang inyong lingkod, Hiyatnin. So ang gagamitin namin na trap para sa isda dito sa loob ng palaisdaan is traditional trap. Panty.
Panty.
Yan. Panty or ano tawag dito?
Makuha yung mga
Panty or fish net. Yan.
Net, para makuha yung mga bangus at saka mga supo, alimango.
At saka ano pa?
Tilapia.
Tilapia.
Basta lang may kapital.
Oo.
Hindi ka may-ari.
Yan.
Si <laughs> ganun kagaling yung mga Team Soya, ibibigay namin yung may capital para kahit saan kami magpunta-punta.
May capital kami.
<laughs> Mas maganda ibigay yung capital.
So, ibig sabihin ni Julius, kung yung may mga kapital na isda dito is bibigay namin sa may-ari kasi nga hindi na naman pwede na kunin namin or kainin lahat. Kasi malugi yung may-ari ng palaisdaan. Saka mawala silang tiwala sa atin, no? Zero. So, yun mga kasoya, abang-abang na lang mamaya kung paano namin pandawin itong panty na ilalagay namin dito sa loob ng palaisdaan. God bless. What's up, mga kasoya? So nandito naman ang Team Soya para sa panibagong adventure at para i-share sa inyo kung paano manghuli ng isda gamit ang fishnet or panty. Kung nagustuhan niyo ang mga ganitong content, catch and cook, please pag-subscribe at follow ang Team Soya. Kami ang Iranon vlogger na nagmula sa Bagatas, Cotabato City. Team Soya! <laughs> So yun nga mga kasoya. So dito kayo maglalagay ni Julius ng panty, no? Dito sa loob ng palaisdaan, dito sa unahan, at saka dito banda sa mga nipa. Yan. Yan po, yan si Julius. So yan si Julius. So magsisimula na si Julius ilagay itong panty. Okay, Julius.
Lalagay ako ng panty.
Yan.
Para makakuha tayo ng tilapia at saka mga bangus.
Oh. Isa ito sa mga strategy namin kung paano hulihin itong mga isda dito sa loob ng palaisdaan. Gagamit kami ng traditional na trap, panty or fish net. God bless. So yun mga kasoya, actually dalawang net ang gagamitin namin ngayon. Niram namin sa may-ari ng palaisdaan. So dalawa yung net po. So itong una is dito namin ilagay banda sa malapit or dito sa nipa, no? Sa tug. So yun mga kasoya, so di ba kanina nasabi namin na dalawa yung panty namin or fish net. So yung isa doon sa labas ng area na to. So itong pangalawa is dito sa loob-looban ng mga nipa. Ilagay itong fish net. Ito po, yan si Julius. Start na.
Yan, yung pangalawang fish net namin, or panty. Right.
Matrasan ni ka kulgar.
Panty. Kuha ng mga suko. Alimango.
Sa dagat, mahirap huliin.
Sapagkat nangangagat. Lagan man siya, malagan.
Ayan, malapit na. So yun mga kasoya, actually umuulan ngayon. Malakas yung ulan dito sa amin.
Basta Team Soya, magbanat.
Pero kahit umulan man or malakas man ulan, okay pa rin kasi naka GoPro kami. Kaya maraming salamat, Father Dan, sa GoPro na binigay mo sa amin.